Yan, nandito tayo ngayon sa may Camiling. Yan, dito na lang natin lalagay para hindi masyadong halata. Yan, yung pangkape natin. Yung pangkape natin, ayan. Yan lang sa gilid. Dito lang. Dito lang sa may Camiling. Camiling Sur. Location natin. Motor natin. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa mga suporta, mga kalapatids, mga kautoy. Ayan, tsaka yung ano natin, uh, nagbigay ng ating pangkape. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo. Hindi siya nagpapabanggit, pero maraming maraming salamat pa rin. Ayan, sana huwag po kayong magsawang sumuporta sa ating page. Ha. Maraming pangkape. Ayan, kahit konti, basta meron. Ayan, maraming maraming salamat ulit mga kalapatids.